Nais ni Pangulong Bongbong Marcos na tutukan ng mga concerned agency at mga LGU ang mga high-risk region sa bansa para sa pagpapatupad ng National Adaptation Plan bilang tugon sa climate change. Bukod dito, nagbigay rin ng direktiba ang Pangulo sa mga kagawaran at mga lokal na pamahalaan tungkol sa pagkakaroon ng Information Dissemination Campaign para maipaalam sa publiko ang tungkol sa Adaptation Plan at ang mga banta ng climate change. Sa pulong ng Department of Environment and Natural Resources kay Pangulong Marcos at sa iba pang ahensya, pinag-usapan ang naging resulta ng United Nations Climate Change Conference. Ipinresenta rin ang plano para matigil ng emissions at para makaresponde sa mga epekto ng pagbabago ng klima. Sinabi naman ni Environment Secretary Antonia Loyzaga na kasalukuyang may mga proyekto para sa adaptation at resilience ng mga LGU. Isa na rito ang $15 to $16 million project na sinusuportahan ng pamahalaan ng Australia. Ang naturang proyekto ay para sa pagpapalakas ng mga institusyon laban sa mga sakuna at climate change. Ayon sa Pangulo, malaking tungkulin aniya ito dahil sakop nito ang 3 dekada para sa buong bansa. Giit pa ng Pangulo, kailangan tiyakin ng mabuti kung ano ang dapat na aksyon para sa Pilipinas. Kailangan anyang maintindihan ng mga ordinaryong Pilipino ang mga naturang plano para maiangkop ito sa kanilang komunidad. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.